Naputol na stud ng gulong ng crosswind ang aayusin natin ngayon at ipapakita ko po sa inyo ng step by step para kayo na mismo ang magpalit kung sakaling maputulan man ng stud ng inyong mga gulong para hindi na ipunta doon sa shop na napakamahal ang singil o labor. Huwag na huwag ninyong kalilimutan na bago nyo i-shock ito ay kinakailangan nga na lagyan ng kahit kunting kalso lang para iwas disgrasya, ano. O ayan o, kahit maliit lang para po safety first. At tuloy na rin ay sabay natin na palitan na rin itong rim niya, no? Palitan natin ng mags para mas bagay dito sa sasakyan na to na crosswind. At ito pa po ang isang importante, ano, kinakailangan po yung mga tornilyo na kinalas dito ay kinakailangan hindi balibaliktad kapag ibalik.
Pagtornilyo na mami. Duwa di panto ini.
At ganito lamang po kasimple, ano, pukpukin lamang po itong pinupukpok kong ito.
Ulit na ata ko na.
Huwag po kayong mag-alala na mababasag ito. Matibay po ito. Huwag po kayong naniniwala sa mga pinagsasabi ng iba na merong lock. Walang lock, oh. Di ba pinukpok lang, oh. Yun na yun. At saka itong naputol na stud, ano, itapat lang po natin sa walang sagabal. Hindi na kinakailangang tanggalin yung brake shoe na yan, ano, dagdag trabaho lang yan kapag tanggalin pa. At pukpukin lang din ng martilyo, oh, ayan. O ayan, ganun lang, ganyan lang. Wala nang ibang rikatutas kung ano pa yung pinaggagawa. At saka ito, siksik lang po itong ipalit na stud na to. At siyempre po ito, para po may lock po natin, ilagay po natin yung nut niya.
Ay, tornilyo natin. Kakabitan na pa lang tornilyo ng tornilyo. Kabitin.
Ayan. Lalagay po natin yung nut niya, yung walang takip po sa ulo, ha.
Wala, parehas na. Nine.
Saka natin pahigpitan lang para mahila niya, para mailak. Higpitan lang po ng higpitan hanggang po mailak o sumagad itong stud na ipinalit natin, ano.
May tumpong yan.
Ayan. Huwag po kayong matakot na kayo na mismo ang mag-aayos kung nagkakadiferensya ang inyong four wheels, kung lalong-lalo na kapag kulang po kayo sa budget, dahil po alam naman ninyo na napakamahal kapag ipunta nyo pa doon sa shop.
Gira na.
Manood lamang po kayo ng mga tutorial na merong mga ebidensya na gaya ng mga ginagawa natin. Huwag po kayong maniniwala sa ang galing magturo eh. Sat-sat lang naman ang tinuturo, wala sa aktual, wala pang video. Ay nako, huwag kayong maniwala sa mga ganon. Gaya lang ng ganitong magpalit lang ng stud, ano, kapag nagtanong kayo sa mga nagmamagaling, tatakutin kayo, sabihin merong mga lock na dapat tanggalin dito para matanggal, kaya ipunta sa shop. Ay nako, huwag kayong maniwala doon, ano. Itong mga stud ang pagkalak niya kapag linagyan ng mga tornilyo, ano. At kapag sumagad na po at nag-fix na po yung stud sa lock niya, eh, tanggalin na po natin itong nut na pinanglagay natin, ano. At ito po ang isang importante na laging nakakalimutan ng iba na kapag tanggalin po itong brake drum na to ay naka-handbrake. At kaya hindi nila natatanggal, kaya natatakot sila, ay dinediretso na sa shop. Eh, handbrake lamang po, i-release lamang po yung handbrake. At saka kapag ibalik para madali lang tanggalin at madali ring ibalik. Oh. At saka natin ilagay na itong gulong niya, mags na. Pinalitan na natin yung rim, no?
Yan. Bali yan lamang po ang napakasimpleng na i-share natin sa inyo na napakahirap kapag hindi alam at kung walang magtuturo. At marami pa po tayong mga tutorial na step by step na i-upload sa susunod nating mga video. Namamaalam na ang iyong lingkod, Boy Bertod.